Hello mga beso, ito na nga, finally natapos na lahat ng misteryo dito sa Can't Buy Me Love episode 147. So ayan, mapapa-oh shucks ka talaga. Kasi si Bettina lang pala talaga lahat ang may kagagawan sa mga misteryo dito. So ang dami natin pinagbintangan and ako for the second time, magsasorry na naman ako kay Cindy kasi dinawit ko na naman siya sa last video ko na akala ko talaga tatlo sila ni Mang Ibe pero hindi. Si Bettina lang pala talaga lahat. Siguro ang kasalanan lang din talaga ni Gina tsaka ni Cindy is yung sa may Orchid Place, 'di ba? So pinalabas nila na masama si Divine kay Wilson. Pero yon, all along si Bettina lang talaga yung may kasalanan mula kay Divine, kay Annie, kay Edward, kay Balong. So magugulat ka talaga kasi hindi mo expect na yung kay Divine si Bettina rin kasi 'di ba parang iisipin mo si Cindy tsaka si Gina kasi bata pa siya noon. Naisip ko lang siguro si Cindy kasi binibigyan niya ng pera si Mang Ibe after mamatay ni Annie kasi siguro para tigilan na siya kasi nanggugulo si Ibe, tawag ng tawag sa kanya. So yun, Tito Ibe pa nga tawag ni Annie Bettina. <laughs> Naloka talaga ako kanina. Pero ayun na nga, tapos na lahat ng mystery. So nasagot na lahat. Kaya lang ito naman ang problema. Last day na talaga bukas. Tapos si Bingo, yun nga na nahimatay siya. Siguro hindi na nakayanan ng katawan niya kasi nga alam niyo naman lagi sumasakit yung ulo dahil nga sa sakit niya. Pero sana bukas may magandang balita, 'di ba? Sana bukas maganda yung ending. Sana naman, please, direct. Nalulungkot na nga yung mga tao, kayo naman, oh. <laughs>